Ito, ang bagong model ng mga kotse na ginagamit ng mga artista. It's the latest model, Papa, and I want it.
Looks good. Hmm, sige. Bibili natin. But be nice, ha? Hmm.
Greg?
Tata, ano naman yung ginagawa mo dito?
Pinabalik ko siya dito sa mansyon. Dahil sabi ng mga kasambahay, muntik mo na daw sunugin yung mukha niya sa kalan. Ano ang pinagagawa mo? Hindi tama ginagawa mo, Apo! Ano ba yan?
Mama, Mamita.
Ah,
Totoo ba to, Venice?
ah, hayaan niyo na po yun. Okay lang naman po ako eh. At saka ayoko na pong lumaki pa po yung gulo.
Dali, Tata. Kung totoong ginawa ni Venice sa'yo yun, mali yun. Venice, ano to? Mananakit ka ng tao?
Pa, hindi yung totoo. Sinungaling yung tata na yan eh.
Venice, ngayon mismo, apologize to Tata.
Kung hindi ko pa kayo naabutan, siguro matindi na mga injuries si Tata ngayon dahil sa'yo.
Tata, tata, tata. Puro na lang si Tata. Bakit lagi niyo na lang kinakampihan si Tata? Lola Sweet, Papa, siya ang outsider dito sa pamilyang to. Dapat matuto siyang mag-adjust at makisama. Sinungaling siya eh! Lagi na lang siya naghahanap ng gulo.
Wow ah! Si Tata pa ngayon ang naghahanap ng gulo? Hindi na nga umiimik si Tata dahil ayaw niyang lumala ang mga gulo dito sa mansyon na lahat pasimuno mo.
So I guess, wala talaga akong kakampi dito sa pamilyang to. I don't even feel like I belong here. Kahit ako naman yung totoong Palma. At yung babaeng yan, sampid lang. Sige, magkampihan kayo lahat, Tata, Francis, yung mga kasambahay, mga sinungaling sila.
Venice. Venice, Venice.
Gusto lang nila ako Papa eh. Kasi naman, Papa eh, bakit lagi na lang ako yung masama dito sa paningin ng lahat?
Sinungaling ka!
Margaret.
Impostora!
Ano problema? Ha?
Ah, Nay! Ano pong ginagawa niyo dito?
Anak, meron kang kailangang malaman tungkol sa totoo mong pagkatao. Tungkol sa totoo mong ama.
Oh?
Mama, bakit mo dinala yung babaeng yan dito? Hindi pa ba enough na may tata dito? Dadala pa kayo ng isa pang sinungaling?
Napakasinungaling talaga nitong babae na to. Ha? Hoy, alam na namin ang totoo na nagpapanggap ka lang na anak ka ni Greg at ni Carmen. Na hindi ikaw ang tunay na heredera, kundi si Tata.
Sandali. Sandali. Margaret, ano sinasabi mo? Ano nangyari dito? Ah, ah.
Sir Gov, Matalik ko pong kaibigan si Carmen. Pero wala po akong kaalam-alam na kayo po ang tunay na ama ng anak niya. Ang anak na ibinilin niya sa akin bago siya mamatay noon. Yan po ay si Tata. Opo, hindi ko po tunay na anak si Tata. Siya po ang nawawala ninyong anak ni Carmen.
A- ano po? Si Sir Gov po yung tatay ko?